Do you have the...
Hayag sir, may ulan ano.
Siin sa nag-agi mga ungay?
Ano? No, may poste.
May poste na yon.
Mm.
Isang pamilya talaga sila. Saan nagdaan tayo? Wow. Dala tayong mga regalo. Mga kapop. Saan sila nagdaan mga bata? Baka malalim. Doon tayo yata sila dumaan, oh. Hello, Nay! Agoy. Parang ang laliman nito, ah. Ah, dito siguro nagdaan, oh. Bo. Ma. Good afternoon, te. Sa inyo ito. Kaninong palayan ito, Nay?
Ano yung inaapas iya ho?
Ha?
Sa alin ka mo?
Pamigay kaming Pasko.
Karabawa?
Oh. Ano to sa inyo to? Palayan?
Among kinalagaan.
Inaalagaan ninyo? Oy, magsisipag ng mga bata nakita.
<laughs> Akong mga apo.
Anak mo po? Oh, Merry Christmas po.
Ay, salamat gid ha.
Opo.
Oo.
Ay, yung mga bata pa ako, ganitong edad ko, nagtrabaho na kami sa palayan.
Ah, tiga siin ka mo po?
Ako, taga Mindoro ako.
Ay, sumindurong maghalin amon nga ng binhi.
Sa Mindoro ito? Saan sa Mindoro?
San Jose ba to?
Ay, yun, doon sa amin banda.
Pangagan sa ano abi?
Oho.
Nang pangagan sa sako?
Oho. Ay, ganun pala.
Eh, wag itabi kami to, ita kwarta-kwarta hay. Amon lang ginaano.
Oo.
Tumitsuho. Oo.
Kayo na lang. Ilang taon na ikaw?
Aning 8.
8. Ikaw?
8 man. 8 man.
8 din ikaw? Nag-aaral ba kayo?
Oh.
Bakasyon na?
<laughs> Cute-cute na mga bata eh.
<chuckles>
Anong ginagawa nyo dyan?
Ga ano, oo, ginagunuban na.
Nagalunob? Ginalunoban. Yung paglunob mga kapobs is yung tinatalukan mo yung mga kinain ng mga kuhol, hindi tumubo na palay.
Sa Mindoro abi ron maghalin. Mm.
Ganyan.
Sa Mindoro abi maghalin among binhi ngara. Sa farmers ay nag-intra ako baga.
Opo.
Sa farmers hay gintaw-an ako it binhi duyon.
Opo. Maganda talaga sa amin ang ano.
Nami ho.
Te, doon tayo te.
Mm.
Doon tayo banda sa ginagawaan ninyo.
Nami. Na ra among bagay.
Saan yung pinakang bahay nyo?
<laughs> Hmm? Na ho.
Ay, yung dito.
Oo, yung sa tunga.
Oh. Gaano kalapad yung inaanuhan ninyo?
Mga 3,000, 3,000 na anang area.
Inaalagaan? So mga 3,000 na square meter?
Oo.
Oho. Bali ano ang ano nyo? Kayo ang tenant?
Hindi, nang ano lang ako, gaalaga ba, porsyento, oo.
Galaga. Oh, porsintuhan.
Porsyento, oo.
Opo.
Pero ako ang namamahala sa mga ano.
Opo.
Mm.
Ayan, kita namin yung mga dalawang bata kay kasisipag man.
<chuckles>
<laughs> Palagi yan nagatulong sa Lola?
Mm.
Oh.
Ano tanda, bukon sa nat magmanghod ron. <chuckles> Mag first cousin.
Mag-ano po yan sila?
Ito ang bahay nila ho.
Oh. Ay, marunong man ako niyan.
Ay salamat.
Gusto mo sumama ako sa pagtatalok niyan ay.
Kung mag-ano kita, hay ka na lang maagi.
Opo.
Oo.
Ayan, dyan muna yung regalo sa iyo, ano?
Salamat gid ha ay.
Oho.
Mm.
Ayan pala ginagawa ninyo dito.
Mm.
Sige lang. Ayan yung ginagawa ng dalawa.
Mm.
Nagtalok sila.
Walang ginagawa nila.
Walang klase. Ito po ang ano nila.
Mm. Doon sa Mindoro 'yon. Halin.
Ang gaganda ng palay kasi sa Mindoro.
Anang pangalan ay 160.
RC 160.
Oo, RC 160.
Opo.
Nasa dito kami.
Kasi sipag ng mga bata rin.
<laughs>
No? Sipag ng mga bata oh. RC 160.
Mm.
Ayan.
Sanda man gaganit ron. <laughs> Ano. Tapos yun namon kasi babaw ho.
Sila rin
Gaya lang amon ho.
doon banda. Oho. Kasi ito mga bakante na ito, tinatamnan nila yan.
Mm. Ito yun sabot na.
Ang gaganda na biruin mo yan, galing pag Mindoro tong mga binhi ninyo.
Sa Mindoro, tanan dahil na.
Amon ginaano
So sa pamasahe, paano?
San Jose, Mindoro.
So pamasahe pa lang ay paano na?
Taga Mindoro ka mo.
Opo, taga Mindoro ako.
May umagad ako galing sa Manila at taga Mindoro, Jose yung apelyido na.
Ano po?
Jose.
Jose ang apelyido.
Ano to sa Jose apelyido na.
Sa Mindoro. Oho.
Si Jerry Jose. Ay, sa Manila sanda.
Opo. Sipag ninyong dalawa ah. Hanggang doon yan, i-anuhan nila. Tinataniman nila dalawa.
Ina ka mo pagto.
Ikaw naman, Lai, saan ka banda?
Ay, di karaya matang.
O, sige po.
Di karaya matang.
Para hindi ko kayo maistorbo.
Hindi.
Hanggang alas 3 hanggang mamaya yan sila dito. Mga bata.
Siin pa ka mo nag-agi?
Dito po, may dinalhan din kami doon. Ayan, kasi sipag ng mga bata na to.
Anong asawa? 75 anang edad, nagainano pa,
Nagatrabaho pa?
nagapamugon pa mga toltol, arado.
Oho. Nagsali ba kayo sa Christmas party ninyo? Oh, anong nabunot ninyo ang regalo?
Papel at notebook. Papel, lapis.
Papel at notebook.
Oh, at lapis. Ay, isang bilog. Anang ta, wa itatay ro yan.
Tatay, Nay, sisweldohan mo ako nito.
Wa itatay ro yan, ho. <laughs> So, yun nga laki, wa tatay ron. Taga Maynila, tatay, patay ta.
Susweldohan po ninyo ako ha.
Ba, atigo ka gali?
Ay, sos, marunong po.
Ay, maano rin mong relo to?
Ay, okay lang po yan. Yaan mo na yung relo. Ito talaga trabaho namin sa Mindoro, Nay. Tawag sa amin nito ay lunob.
Oo, gunob. Gunob man iya sa amon.
Ibig sabihin yung itong mga bakanting lupa na ito na kinain ng kuhol, inanod, ganyan.
Anang ano ho, tubi mato, ginbahaan.
Sa tubig.
Ginbahaan ga.
Ah, binahaan, nabahaan.
Eh, kan sa ko, may pambomba man, may pang spray kami sa ko.
Opo. Mura lang naman ang sweldo ko dito, Nay. Magkano na ngayon ang arawan, Nay, sa palayan?
350.
350.
350 ng arawan.
Sabi naman ni Ate Prissy, sana hindi makuhol yon. Diabetes pa naman yan. <laughs> Ayan oh. Maganda talaga palay, Nay, sa Mindoro, Nay. Kaya maganda nakakuha kayo doon ng ano, ganitong variety.
Oo. Kung mag-anihan nga ni, punta ka para makatikim ka kung ano ang kanin niya.
Apo. Oh, masarap yan. Kasi taga Mindoro kami, Nay. Taga Mindoro ako.
Oo. Agto ka iya kung mag-anihan na February ay katapusan.
Maganihan. Ah, February, mga February pa tong ani.
Oo. Agto lang ikaw iya.
Opo. Makiani rin ako, no. Ano ulit pangalan mo, Nay?
Elena. Ako may cellphone number ako to.
Sige.
Oo.
Si Nanay Elena
Elena Di Juan.
De Juan.
Oo.
Anong area na to dito, Nay?
US.
Puis.
Bantod.
Bantod.
Mm. Ah, tama yun ah. Kamusta sa bagay yun?
Okay lang ako, Nay. Mas nag-enjoy ako sa ganito, palayan. Ibig sabihin, uuwi pa kayo?
<laughs> Ay, may kuan di mo nga kuan. Gamit.
Hindi ah. Ikaw ang nagagabot, tapos sila ang nagalunob.
Sanda man gagabot ko ba?
Ah. Pati do yung mga kanal, ginabutangan pagid nimo?
Hindi ko man sana magabot.
Ah. So daya nga ra lang imo, banda. Pag ganyan, lunuban nimo. Oo, sige. Sakto man ang paglunob nga ra. Madalom abi nga mayad ing tubi, no?
Sa ano inyo nga, ano sa Mindoro gen?
Sa Mindoro, Bulalakaw ako, Nay.
Ay sa Bulalakaw, malapit ko no.
Dadaan mo muna, dadaan po muna yan. Diyan sa Bulalakaw, going to San Jose po.
Abo nga mga ganas na malapad no.
Opo. May palayan din kami doon sa amin Bulalakaw po.
May pangalan abi ro mga binhi nga ra nga ito gahalin sa Mindoro.
Ay, opo.
Ay akon ang ginao, ay may ito sa Nueva Ecija, ay akon ang nausoy ay Mindoro.
Mindoro po.
Oo, Mindoro akong ginahanap sa nga binhi.
Ang ganda nga ng binhi ninyo.
Oo. Kaya pag-arte, pag suluman mo hay tubo.
Opo. Hindi ta sensitibo na patubuin.
Sa Mataphaw ka mo galing?
Opo.
Sino?
Doon sa pabahay, may tinulungan kami doon na lolo. Yung pinanawagan sa Bombo, eh, binalikan namin.
Oo.
Kaso ano po, wala siya doon.
Ibigay ko yung number ko sa iyo ha.
Mm.
Ag magte-text ka man.
Opo.
Oo. Magte-text ka man.
Marami nanonood yan, taga Mindoro sa atin.
Mm.
May YouTube kasi ako na eh. Pero magsasaka talaga kami.
Mm.
Dapat pag ganun pa pala oh.
Ay kami, di ka naman lang kami na bubuhay sa ano.
Sa pagsasaka.
Hmm.
May college na ikaw na anak?
Ay, wala na akong anak na mga maliit. Puro na may mga asawa.
Pinapaaral? May asawa na?
Malayo na sila.
Ano sila ng...
Hindi, kung makadumduman doon, mayad. Kung wa, wa man. Mm.
Saan sila? Saan ang mga lugar?
Sa, may sa Aparri.
Oh, ang layo ng mga narating
Oo.
nilang probinsya.
Kung amat ay nadudumduman man kami.
Opo.
Mm.
Napapadalhan din.
Mm. May ito man sa Mindoro.
May pamilya rin kayo sa Mindoro po?
Oo, kung sa ano nga, ano, what abi sa na it mga kontak ako. Kung kaya ta sana nag-ano, kung siin sana sa Mindoro ah.
Saan si Mrs. Terno po?
Ito man mister ko naga
Yun oh, yung nagtalok din doon.
sap-sap ipilapil nga para may pira man kami
Ah, nagpatrabaho.
pang
Magkano ang araw nun?
mag 400.
400.
Mm.
Walang kain.
Wala, parang may ibibili siya ng mga gamot sa rayuma niya. Ay pirming na rayuma. Ay nag ano naman sa pilapil siya.
I see. Oo nga.
Ay ang rayuma niya masyado pa. May nabibili siyang mga rayuma.
Mga pangsarayuma po.
Mm.
Hirap na pag may edad na, no?
Oo.
Yung tatay ko namatay dahil sa kwan, mga gamot-gamot nitong mga pang-spray. Kasi yung tatay ko hindi nagatabon ng ilong pag nag-spray.
Mm. Ay imaw man? Do yun hindi man magtabon.
Ay ayaw rin magsunod yung mga may edad pag ano, ayaw nila, no?
Mm.
Hindi raw sila makahinga.
Pero wa ta kami it mga sakit na iba ah. Rayuma man lang.
Rayuma lang. Oo.
Oo. Wala na kaming mga inject sa mga COVID.
Oo.
Wala na kaming inject.
Yung tatay ko namatay nung COVID time.
Wala na kami nag-inject.
Rinso, mauna na kayo mauwi. Dito na ako, magpa-adapt ako kay nanay.
Dali na, uwi tayo ah.
Uwi na tayo.
Ha?
<laughs>
Parang makita mo man bahay. No, sa Mindoro?
Ay, maganda. Hindi na, kahit dito na lang, hindi na tayo magpunta sa bahay mo. Para kami uwi man kami.
Kung amatay,
Bibigyan na lang kita ng ano, pang bili ng gamot ng asawa mo.
magbakal ako. Kung amatay, gabakal ako itbugas to.
Aho.
Mindoro yung ginahanap ko.
Ay, kita mo yan, tayong magsasaka, tayo rin nagabili ng, tayo pa number 1 nagabili ng bigas, no?
Mm. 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 Mm.
Oo. Yan talaga ang ano.
Ay mano man na.
Magkano ang gamot ng asawa mo?
Ah?
Mga nasa magkano gamot asawa mo?
Ay, sari-sari yung mga ginabili ng gamot niya. May sa ulcer, may, ay, kamahal ato kung imong anuhon.
Oo. Nasa mga magkano?
Ang sa ulcer niya ay ng ano ho, tig 80 isang tablet.
Mm. Oh.
Ang sa rayuma niya, Mexican, ay antibiotic abi may una nga 120.
Oho. Oho.
Do yun. Hay kung amat hay mga daywa man lang mabakay ko, ay wa man Mm.
Ah, ang daming sakit ng ano mo no? Oho. Pinagkasya-kasya lang.
Wa man kami abi it ano gid.
Ah, sige. Bigyan kitang pagbili ng gamot.
Ay.
Pagpasensyahan mo na yung pamasko ko ha.
Mayad nga ni nag-agi kamo, huwag itas nagaano kamo.
Oh. Ito.
Ay salamat ha.
Oo.
Salamat kita.
Opo, welcome po, welcome.
Ay ano lang inyo kakon.
Hey, wala naman. Okay lang sa amin. Talagang nag-aikot ako.
Ay mag-ano kamo ha?
Pasko na eh.
Magtaw ikaw number agud text ta kakon.
Opo. Oo. Itong dalawang bata, bigyan ko rin sila. Halika kayo.
Ay oy.
Pangbili ng gamot yung sayo, no? Oo. Sige.
Dala ro na akong mga gamot ko.
Oh. Hati kayo dalawa, ha? Tag 500 kayo, ha? Oh.
Salamat. Salamat po.
Sige. Pabarya na.
Uwa itatay ro yung sambilog maron.
Oho.
Patay ra ang tatay sa Manila ag naguli lang sanda iyan sa nang magmanghod.
Mhm.
Mga maintok pa sanda tapos sa sambilog ang bayi ra nga tatay ko hay hindi man halos makatikang baga parang nagaano man hay una ron.
Oho. Mm.
Ay tao nga ni kung siin imaw ay nagausoy kuno't mga herbal baga nga ipang banyos mo.
Mm. I see.
Paghinay.
Oh, sige, dalhin nyo na pa uwi. Kami, <laughs> excited sila dalawa.
Ay, salamat nito ha.
Sige. Sige po, Nay.
Uli ko.
Oo. Daan-daanan lang namin kayo dito.
Hindi ate lang kamo.
Opo.
Wa git ako kinyo ti kabagos kara ay ako nga <laughs>
Ay, ang tulong namin wala pong ganti yan. Wala po.
Ito lang ko sana oy oo.
Sanay tayo sa ganito. Kita mo, pagdating sa mga ganito, wala tayong ka-arte-arte kasi ito man yung trabaho natin.
Wa man lagi kami it mga kuan iya ginabaga namon. Daya makaparte man ako kara mga limang kasako.
Oho. Opo.
Dayon amon ka.
Tenant pala kayo, parang ano kayo, yung kayong manog-alaga. Kasi 10% yan eh.
Pero gabakay kami it bugas sa Mindoro yung ginahanap namin.
Ginahanap mo. Oo.
Tig 1,200 ang isa nga ganito ka.
Oho. Usual sa amin, ganito rin yung sa amin, ang nag-aalaga, 10%.
Ay mahumot man na.
10% ang nag-aalaga, mga kapobs.
10%. Oo, makaray man amin.
Yung sa amin, sa amin magkakapatid, kaya yung mga kapatid rin naman ang Alaga sa mga palayan sa aming ginagawa namin, hugos gastos, kalahati, hati kami sa tubo.
Kaya naila gid ang mga naila gid ang mga unga.
Oho. <laughs> Gustong na ano talaga sila natuwa.
Ama ko no sang bilog nga ron ana nga bagay nagasuhot yang sandit makaon wa pa to maayos pag usulabaya iwat na baka itbutong.
Sige, Nay. Sige po ah. Uwi na kami.
Ay ma, uli ma ano man ngani ako.
Oh, may didiretsuhan pa kami eh. Pagkatapos nito, yung doong isang lolo, ay yung mag-asawa, ay yung magkapatid na bulag yung isang kapatid.
Sino
May edad na rin dito sa...
Saan ka mag-aagi ka ra?
Opo, dito na. Saan nga yung banda, Brad?
Sa paho?
Sa... Doon banda sa airport?
Ah, sa airport.
Sa Tigayo na boundary po.
Oo, tigayon.
Opo.
May bulag gali matuod di karon.
Oho, magkapatid, puro babae.
Ay nag-obra ako ko siyang adlaw nga to inhahay may nakita akong bulag nga magmanghod.
Opo, puro babae yan.
Babae sang sambilog nga to hay nagakamang-kamang.
Opo. Bye ka pobre. After nito, magbisita pa kami sa iba nating mga maswerte na mabisitahan po ng team. Maraming salamat sa inyong panonood. Nay, sige po.
Mauli ko ay itago ko ang pera ko baka mawala.
<laughs> Baka mawala pa daw yung pera mo, no? <laughs>
Bibili kong bigas na bukas.
Ah, bibili kang bigas.
Ang isa.
Ang isa ay bibiling bigas ng gamot.
Ang isa ibibili ng
I see. Sige po. Ganon, hati-hatiin lang, no? Pag dito sa palayan, mga kapobs, kumita ka dito ng sa isang araw, 400 pa lang araw dito sa Aklan.
ay na.
450 mataas. Ang 450, wala na yung kain.
Oo. Ang 400 wala ang pagkain. Wala man sa
Oh. Hindi sana yung cameraman ko sa mga pilapil na maglakad. <laughs> Laki yan sa kwan.
Aba nga na hinawag ako, hindi kinamugong ko na ako may edad yun.
Ilan na edad mo, Nay?
74.
74. Ah. Napunit, napunit.
Kasi anang bagay sa isang bilog.
Ah, ito yung isa-isa po na pamilya.
Tanawa bagay karon makaluloy.
Ah. Sino sa inyo? Sige po ha. Di kami magtagal, oy. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Sige.